Ruby! Ruby!
Bumalik siya. Pero bakit parang lasing yata?
Hoy, Ruby! Napakaswerte mo. Kasi hindi ka naman kamag-anak ng ate ko, pero...
Masong, pumasok ka muna dito. Nakakahiya sa mga kapitbahay.
Ano? Nahiya ka sa kapitbahay? Eh wala ka naman nun!
Hindi mo alam yung mga sinasabi mo.
Anong hindi? Gusto mo kasi lahat ng naiwan ng ate ko, sa'yo lang mapunta!
Nay! Nay, ang sakit po ng tiyan ko!
Anong nangyari, anak? Ano bang kinain mo at sumasakit yung tiyan mo?
Hindi ko po alam, Nay. Bigla na lang po kasi sumakit yung tiyan ko. Ang sakit po, Nay.
Sandali lang, anak. Pupuntahan ko si Kuya Berto at hihiram ako ng pera.
Nay, baka matagal pa yan. Hindi ko na po kaya.
Saglit lang ako, anak. Basta hintayin mo ako.
O Ruby, bakit ka nagmamadali? Anong nangyari?
Ate Mich, yung anak kong si Rose, masakit ang tiyan. Kailangan kong dalhin sa doktor.
Nasaan siya? Sige, dalhin na natin siya sa doktor.
Wala pa akong pera, Ate Mich. Hihiram pa lang sana ako kay Kuya Berto.
Huwag mo nang alalahanin yon. Ako nang bahala. Tara na.
Nay, ang sakit na po.
<laughs> Anak, konting tiis pa. Dadalhin ka na namin sa doktor.
Tara na. Malapit lang dito kung saan nakaparada ang kotse ko. Dalhin na natin siya doon.
Tara, anak. Anak, maupo ka muna dyan at ikukuha kita ng tubig para makainom ka na ng gamot mo.
Salamat po.
Ito na yung gamot mo. Inumin mo na.
Maraming salamat po, Nay. Magpapahinga muna po ako.
Sige, dito ka muna mahiga sa upuan at aayusin ko pa yung kwarto mo.
Sige po, Nay.
Magpahinga ka muna at magsasaing muna ako.
Sige po, Nay.
Tao po? Tao po? Ruby?
Oh, Ate Mich.
Magandang araw, Ruby.
Magandang araw din sa'yo, Ate Mich. Halika, pumasok tayo sa loob. Maupo ka muna, Ate Mich.
Maraming salamat. Kamusta na pala si Rose?
Maayos na po ang kalagayan niya. May mga niresetang gamot. Kaso, hindi ko pa po nabibili.
Siya nga pala. Kaya pala ako pumunta dito para ibigay ito sa'yo.
Nako, Ate Mich. Sapat na po yung naitulong niyo sa amin. Kung tutuusin, sobra na po lahat na naitulong niyo. Kayo na pong sumagot sa lahat ng bayarin sa ospital, kaya nakakahiya na po.
Sige na, huwag ka nang mahiya. Bukal sa loob ko ang tumulong, kaya tanggapin mo na.
Maraming salamat, Ate Mich. Tatanawin kong malaking utang na loob lahat ng tulong mo.
Para din yan sa anak mo, Ruby. Pambili mo ng gamot niya para tuluyan na siyang gumaling.
Sana nga po.
Tita Mich, nandyan po pala kayo. Mano po.
Kaawaan ka ng Diyos. Kamusta ng pakiramdam mo?
Medyo ayos na po, Tita. Maraming salamat nga po pala sa mga naitulong niyo po sa amin.
Nako Rose, wala yon. Masaya ako na nakakatulong ako sa inyo.
Napakabuti niyo po. Kahit hindi niyo po kami kaano-ano, hindi po kayo nagdalawang isip na tulungan kami.
Oo nga, Ate Mich. Sana lahat ng tao kagaya mo na matulungin sa kapwa.
Ewan ko ba, hindi ko matiis na may nakikitang nahihirapan sa buhay at walang matakbuhan kapag kailangan ng pera at pangpapagamot kapag may sakit ang pamilya.
Ikaw ang hulog ng langit sa amin ng anak ko. Kundi dahil sa'yo, baka hindi naagapan yung sakit ni Rose.
Kaya nga po, Tita, siguro kung pumunta po si nanay kay Tito, wala rin po maibibigay yon. Madamot din po kasi yon.
Anak, wag mo naman sabihin yan sa harap ng Tita Mich mo.
Totoo naman po yun, Nay. Kung sino pa ang kamag-anak natin, sila pa yung hindi natin malapitan.
Intindihin nyo na lang, baka kasi sakto lang din ang kinikita nila kaya wala silang maipahiram sa inyo.
Siguro nga, Ate Mich. Kaya anak, huwag tayong manghusga kung di nila tayo napapahiraman.
O siya, sige na. Tutuloy na ako. May lakad pa kasi ako ngayon.
Maraming salamat ulit, Ate Mich.
Salamat po sa tulong niyo, Tita.
Sandali lang pala, Ate Mich. Hayaan nyo, mababayaran ko din lahat ng nagastos nyo sa anak ko.
Ikaw talaga, Ruby. Hindi naman ako naniningil eh. Tulong ko na yun sa inyo.
Hindi po ako mapapanatag na hindi suklian lahat ng tulong nyo sa amin. Kung gusto nyo, ako na lang po'y maglilinis at maglalaba sa bahay nyo. Kung ayos lang po sa inyo.
Naku, nakakahiya naman, Ruby. Sige, ganito na lang. Pumunta ka bukas sa amin at papayag na ako sa gusto mo. Pero, sasahuran kita buwan-buwan.
Kayo po talaga. Sige po, kayo po ang bahala.
Sige na, aalis na ako. Hintayin na lang kita bukas sa bahay.
Sige po.
Nay, sobrang bait po ni Tita Mich sa atin.
Kaya nga anak, napakaswerte natin dahil may mabait tayong nakilala katulad niya.
Ruby,
Bakit po, Ate Mich?
mamaya ka na maglinis dyan. Magmerienda ka muna.
Nako ate, mamaya na lang po. Tapusin ko muna po itong nililinisan ko.
O sige, mamaya ka na maglinis. Magkwentuhan muna tayo. Kamusta naman kayo ni Rose?
Maayos na rin ang buhay namin, Ate Mich. Simula nung tinulungan niyo kami na magtrabaho ako dito sa inyo.
Mabuti naman kung ganon. Siya nga pala, hindi ba malapit nang magkolehiyo si Rose?
Oo nga po eh. Pero siguro mag-iipon muna ako para makapag-enroll siya sa susunod na taon.
Ah, kung gusto mo, ako na lang magpapaaral sa kanya.
Ano ho? Nako, wag na po, Ate Mich. Di bali po, nakakaipon naman po ako kahit papano. Ako na pong bahala. Total, may trabaho naman po ako. Kaya ko na po siguro yon.
Ano ka ba? Huwag mo na akong tanggihan. Ako nang bahala sa pag-aaral ng anak mo.
Talaga po? Maraming salamat po, Ate Mich. Pinapangarap po talaga ni Rose na makapagkolehiyo.
Ako din, pangarap ko din na matulungan kayo. Magaan ang loob ko sa inyong mag-ina. Hindi ko alam kung bakit.
Siguro po dahil sa naikwento niyo sa akin na mahirap lang din kayo nung bata kayo. At wala din kayong kamag-anak na tumutulong sa inyo.
Oo, tama ka doon. Ayaw ko din maranasan ng ibang tao ang naranasan ko noon. Mahirap lang din kami. Pero may tumulong sa amin ng nanay ko. Kaya nakapag-aral ako at nakamit ko ang pangarap ko sa buhay.
Kaso, hindi talaga perpekto ang buhay, Ate Mich. Kasi hindi po kayo nakapag-asawa at nagkaroon ng mga anak. Sayang naman po yung mga pinaghirapan nyo.
Hindi masasayang yon dahil nandyan kayo. Tinuring ko na kayong kapamilya ni Rose.
Wala na rin naman si nanay. Wala rin akong kasama sa buhay. Kaya pwedeng kayo na lang pamilya ko.
Oo naman po. Nandito lang kami para sa inyo, Ate Mich.
Salamat.
Sino pa po bang magtutulungan kundi tayo lang?
Ito na siguro yung bahay ng ate ko. Tao po! Tao po!
Sino po sila?
Ako yung kapatid ni Mich.
Tuloy po kayo. Halika, pasok ka. Upo ka muna.
Ikaw bang tagapamahala ng mga naiwan ng ate Mich ko?
Oo, ako nga pala si Ruby.
Hindi ba nabanggit sa'yo ni ate yung tungkol sa akin?
Nabanggit niya, ikaw si Masong, di ba?
Oo, ako nga.
Pinapahanap ka noon ni Ate Mich bago siya pumanaw. Pero hindi ka matagpuan.
<laughs> Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. May naiwan ba sa akin ng ate ko?
Tama nga si Ate Mich, na iba ang ugali ng kapatid niya sa ama. Ah, oo, meron. Pero may isang kondisyon bago mo ito makuha.
Ano namang kondisyon yun? Dami niyong alam.
Ayon sa huling habilin ni Ate Mich, makukuha mo lang ipinamana niya sa'yo kung ikaw ang magsasaka sa mga lupain na naiwan niya.
Ano? Ayaw ko. Noon pa man, di ko pinangarap na magsaka.
Hindi mo makukuha yung ipinamana niya sa'yo kung hindi mo susundin yung huling habilin niya.
Baka gawa-gawa mo lang yan para makuha mo lahat ng kayamanan na naiwan ng ate ko.
Hindi ko magagawa yan. Sinusunod ko lang at nirerespeto ang desisyon ng ate mo. Kung ayaw mo, ipapamigay lahat yun sa mahihirap. Ikaw din.
Nay, aalis muna po ako. May lakad lang po kami ng mga kaibigan ko.
Sige anak, mag-ingat ka.
Opo, Nay.
Yun ba yung anak mo? Tignan mo nga naman. Ang swerte nyo namang mag-ina sa ate ko.
Anong ibig mong sabihin?
Mabuti pa kayo, pinagkakatiwalaan niya. Samantalang ako, pahihirapan niya muna bago ko makuha ang parte ko.
Wala tayong magagawa. Yun ang bilin niya.
Bahala kayo!
Kung sana naging mabait ka sa ate mo, eh di sana naibigay niya lahat ng meron siya sa'yo, Masong. Gusto lang naman niya na mapangalagaan mo ang mga naiwan niya.
Ruby! Ruby!
Bumalik siya. Pero bakit parang lasing yata?
Hoy, Ruby! Napakaswerte mo. Kasi hindi ka naman kamag-anak ng ate ko, pero...
Masong, pumasok ka muna dito. Nakakahiya sa mga kapitbahay.
Ano? Nahiya ka sa kapitbahay? Eh wala ka naman nun!
Hindi mo alam yung mga sinasabi mo.
Anong hindi? Gusto mo kasi lahat ng naiwan ng ate ko, sa'yo lang mapunta!
Tumahimik ka, Masong!
Bakit ako tatahimik? Dahil nahiya ka na malaman ng mga kapitbahay na...
Sige, ituloy mo! Ewan ko lang kung anong mangyayari sa mamanahin mo.
Bakit? Ipapamigay mo din ba sa mga katulad mo na binihisan lang niya ate, pero mayabang na?
Alam mo, tama nga ang ate mo. Hindi ka nga sana pamamanahan ni Ate Mich.
Dahil alam niya na hindi mo gagamitin sa maganda ang mga pinaghirapan niya.
Wala kang pakialam kung saan ko gagamitin ang mga yon. Kaya ibigay mo na yung parte ko.
Yun ay kung susundin mo ang huling habilin ng ate mo.
Pinagkakaisa niyo talaga ako. Makaalis na nga!
Sige lang, Masong. Hindi mo lang alam kung gaano kalaki ang naiwan niya sa'yo. Kailangan mong patunayan na responsable kang tagapagmana sa lahat ng mga naiwan ng ate mo. Hello? May papaimbestigahan sana ako sa'yo. Kailangan kong malaman kung nasaan at kung ano nang ginagawa ng kapatid ni Ate Mich. Sige, salamat. Ilang buwan ka nang hindi nangungulit dito, Masong. Ano na kaya ang nangyari sa'yo? Hello? Ano nang balita kay Masong?
Ma'am, nakita ko si Masong sa bahay na tinutuluyan niya. Mukhang matamlay at may sakit na siya.
Ano? Sige, pupuntahan ko siya bukas. Kailangan kong alamin ang kalagayan talaga ni Masong para kung sakali maipagamot ko siya agad bilang pagtanaw ng utang na loob ko kay Ate Mich. Hindi ko pababayaan ang kapatid niya. Masong?
Oh, Ruby. Bakit naparito ka?
Naparito ako para tulungan ka, para ipagamot ang karamdaman mo.
Paano mo nalaman tong bahay ko?
May inutusan akong tauhan ko para malaman ang bahay niyo.
Ngayon alam mo na tong kalagayan ko, pwede ka nang umalis.
Hindi, Masong. Ipapagamot kita bilang pagtanaw sa utang na loob ko sa ate mo.
Huwag mo sanang isipin na pinapahirapan ka ng ate mo. Gusto lang niya na pahalagahan mo ang mga naiwan niya sa'yo.
Hindi ba sa'yo niya naman iniwan ang lahat?
Hindi lahat, Masong. Hindi ko tinanggap yon. Kasi alam ko na nandyan ka pa bilang kadugo niya. Lahat ng nakikita mo sa amin ng anak ko, pinaghirapan namin yon. Pinag-aral niyang anak ko at nagkaroon ng magandang trabaho. Yung bahay lang niya ang ipinamana niya sa amin dahil alam niya na ayaw mo naman tumira doon. Kaya sana pumayag ka na na ipagamot kita. Para pag gumaling ka na, ikaw nang mamamahala sa negosyo ng ate mo.
Natatakot ako, Ruby. Baka mamaya, hindi ko magawang palaguin ang iniwan niya.
Kaya mo yan, Masong. Nandito ako para turuan ka.
Talaga? Salamat. Hindi nagkamali si ate na ikaw ang pinagkatiwalaan niya.
Tara na, samahan kita magpatingin sa doktor.
Sige. Ruby, maraming salamat sa pagsama mo sa akin sa doktor. Napakabait mo. Hindi nga nagkamali ang ate ko sa'yo.
Wala yon. Basta, sundin mo lang ang bilin ng doktor. Bawal sa'yo ang uminom ng alak. Pag gumaling ka na, pumunta ka sa bahay para maturuan kita magpatakbo ng negosyo.
Di ba may huling habilin si ate?
Oo. Bakit?
Sige, gagawin ko na ang mga bilin ni ate para pagpapatunay na karapat-dapat akong mamahala sa mga naiwan niya.
Mabuti yan, Masong. Matutuwa ang ate mo kung saan man siya naroroon ngayon.
Ate, sana noon pa ako nagbagong buhay para nakasama kita ng matagal.
O siya, sige na. Pumasok ka na para makapagpahinga ka.
Sige, maraming salamat.
Bihira lang sa tao ang may ginintuang puso na handang magbigay ng tulong, kahit hindi nila kaano-ano. Marahil sila ang binigay ng Diyos para makatulong sa mga nangangailangan. Sana ganito lahat ng tao, nagtutulungan at nagbibigayan para sa ikauunlad ng pamilya at ng ating bayan.